Anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nagawa lang kayo ng kaso.
Sir, sir, going by your logic.
Nanggagalaiti sa galit ang partner ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña matapos arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng ICC mula Ninoy Aquino International Airport ngayong araw ng Martes, Marso 11. Sa isang bidyong naibahagi, makikita na kinumpronta ni Honeylet Avanceña si General Torres hinggil sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte na 80 taong gulang na sa kasalukuyan at wala umanong maipakitang warrant of arrest ang mga otoridad. Makikita din ang anak ng dating Pangulo na si Kitty Duterte na pilit na pinipigilan ang kanyang ina, subalit bakas sa mukha ng dalaga na nagpipigil lamang din ito ng kanyang galit sa ginawa sa kanyang ama. Samantala, pinuntahan naman ni Senador Bong Go si dating Pangulo na kasalukuyang dinala sa Villamor Air Base matapos arestuhin, kung saan pinaalalahanan ng senador ang mga sundalo na nasa gate ng Villamor Air Base na alagaan si dating Pangulong Duterte. Sinabi niya rin na alam naman niyang ginagawa lang ng mga sundalo ang trabaho nila. Hiling din ni Senator Bong Go sa gobyerno ay siguraduhing ligtas si dating Pangulong Duterte na bahagyang tumaas ang presyon matapos ang pagkakaaresto sa kanya.
Let's talk about it. What is, that's speculative. But right now, what is clear, according to
What is clear is we need to do the booking process, sir.
Yeah, but she's asking that she be brought to the hospital. You can do that there. Is that too much to ask?
Yes, sir, that's too much.
Oh, is that too much?
80 years old siya. 80 years old siya. 80 years old siya. 80 years old siya.
Ilang daang Pilipino?
80 years old siya.
Ilang daang Pilipino ang nahuli ngayong araw na to? Ilan ang binuking sa ospital?
Anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nagawa lang kayo ng kaso. 80 years.
Sir, sir, going by your logic, sir, ilang Pilipino ang binuka, ilang presidente na nabubook?
So that means that you are banking on the inequality of the law because of the status of the person.
Nakita niyo, sir? Nakita niyo yung notice?
Sir, kumusta po?
Kahapon pa yung may notice, pero walang arrest warrant na pinapakita.
Notice, sir, ng Interpol.
Sir, kumusta po si Pangulong Duterte? Nakita niyo na po ba?
Hindi pa namin nakikita. Walang makalapit sa kanya, ultimo mga abogado niya, na isang doktor man lang para palapitin sa kanya, wala.
Pero sir, may idea kayo anong next na steps kaya nang gagawin ng panig nila Duterte?
Nasa mga abogado yan. Kailangan mag-file sila ng ano sa Supreme Court. Kasi illegal to. Wala namang pinapakita eh. Pakita nila yung arrest warrant. At tapos, they should accommodate the lawyers. The lawyers of our former president.
Sir, nakikipagnegosasyon kayo na madala muna siya sa ospital, dating Pangulo ngayong araw. Ospital muna.
Para matignan siya. Oo, kasi sa Hong Kong pa lang, yung, iniinda niya na yung back pain niya. Masakit na yung back, yung likod niya, lower back niya, iniinda niya na talaga.
So sir, nandito siya sa loob ngayon. Makakonfirm niyo po kaya yun?
Nandito sa loob, nandito sa loob.
Nasa loob po.
Nasa loob siya. Sir, sa Cardinal dadala ng Pangulo kung sakaling pumayag.
Most probably. Most probably.
Sir, si IBG ang nagdala sa kanya.
Kasi nandiyan si Dr. Agnes Del Rosario, yung talagang doktor niya. Yes. Hopefully, nandiyan siya talaga sa loob.
Okay lang. Intindihan namin kayo mga sundalo. Gawin nyo lang yung trabaho ninyo. Mahal namin kayo. Dami ng pulis. Kailangan lang sa ma-check up. ECG niya. Kasi due for medical check up sa bukas. Kaya, due, 80 anyos na yung Tatay Digong, kailangan na rin po ng check. Actually bukas, kailangan niya ng medical check up. Kaya sabi ko doon sa ano niyo, naintindihan ko po ang trabaho ninyo. Kung bawal, sunod kami sa batas. Bilang mambabatas, ako mismo susunod sa
Nya, adto sa mi. Ito na mi ni Attorney Vic, ha? Sige, sige. Boss, boss.
Para ko lang.
Baka pwede magkita kami para ma-validate ko yung notary.
Halika, halika na. Pasok ka na. Pasok ka na. Oo. Sige, sige.
Sa unahan ka, sa unahan ka, sa unahan ka.
Saan yung document? Saan document lang? Saan yun? Saan yun?
Same document, ha?
Nung nakita ko, tumakbo ako dito kahit nag-ayon ako, matagal ko nakita.
Boss, boss! Dali, yung oras, hinahabol yung oras.
Sige, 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 sige.
Hinahabol yung oras. Kailangan
Sumakay na po kanina, hindi pa rin po. Ayaw nilang papasukin. Well, anyway, ayaw nila kaming papasukin. Importante muna yung kalusugan ni Pangulong Duterte. Kulang-kulang yung mga, sana yung mga medtech kanina, ayaw papasukin.
Nakikiusap po ako, pagdasal po natin si Pangulong Duterte. Okay na, okay na. Bumaba na ako. Baba na ako. Bababa na ako para...
Bababa na siya.
Bababa na ako para makabalik na siya. Hindi na ako papasok. Ayaw akong papasukin dito.
Notary lang siya. Right niya yan. Notary lang. Notary lang. Notary lang. Notary lang! Notary lang! Notary! Karapatan ng kliyente yan! Walang kaso eh!
Sir, nakikiusap kami, sir.
Asa ni
Nakikiusap kami, sir.
Pabayan yan.
Sir, si ano sir, si attorney sir. Yes, sir.
Naiintindihan namin.
Yes, sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang.
Opo, sir.
Bro, pagbigyan mo na, notary lang yun naman eh. Nasa batas yan.
Sir, papasok na po. Kung ano daw sir yung lumabas sir, sila daw sir ang papasok sir.
Hindi, sila lang, sila lang.
Hindi, sandali lang, Teniente. Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang. Yun lang.
May usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok.
May usapan tayo.
Ano po muna kayo, sir?
Abogado lang naman, pakiclear lang po.
Opo, sir.
Naiintindihan namin trabaho ninyo, pakiclear lang yung abogado lang.
Yes, sir. Pinarating ko po, sir. With regards sa...
Karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng abogado. Alam niyo yun.
Pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir.
Naintindihan namin kayo.
Opo, sir.
Naintindihan namin kayo.
Opo, sir.
Nakikiusap lang po ako.
Opo, sir.
Pakipaalam lang po ng mabuti.
Opo, sir.
Notary lang naman eh, papasok eh.
Yes, sir.
Sige, bro.
Hininga na po namin ang request yun, sir. Kami, sir, wala kaming intensyon na i-obstruct, sir, ang batas, sir.
Pakipaalam na lang po.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko.
Karapatan ng bawat Pilipino yan.
Pinaalam ko na po, sir.
Ano raw, Teniente, ano raw dahilan?
Eh, yun po, sir, ang instruction namin.
Kaya alam ko, sumusunod lang, pero anong dahilan? There must be a reason.
Sige, pakiusap lang. Yun lang. Ano lang, pakiusap lang. Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan?
Notary lang.
Notary lang yan. Sila lang papasok. Abogado lang ang papasok. Abogado.
Notary.
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary.
3 o'clock na, Teniente. Hanggang 5 o'clock ng Supreme Court.
Brother,
Sir Idol, yun na lang.
May nahabol lang kami.
Teniente, hanggang alas 5 lang ang Supreme Court.
5 o'clock lang ang Supreme Court.
Aray ko, boss.
Pare, pare, pare. Nandito si Sir. Huwag na, huwag na.
Wala po, sir. Yun po, sir, ang instruction.
Pare, yung notary lang naman eh.
Sir, na-erase ko na po yung concern, sir. Unfortunately po, sir, yun ang instruction sa amin, sir. Yung document lang po na kinukuha, yun lang po yung dadalhin.
Hindi, yun na lang, yun na lang. Document lang naman eh.
Sandali, sandali, sandali. Kailangan manumpa ni PRRD doon sa
Yun lang.
Opo, sir.
notar, kay Don Notario.
Opo, sir. Pero na-erase na nga po namin yung concern na yun na, sir.
Okay.
And then, ngayon yung document, sir.
Parating mo lang, parating mo lang.
Yun na lang, dali.
Parating mo lang.
Yung document, sir. Yung document, sir. Dali na, sir.
Padali niyo yan.
Iparating mo na lang doon.
Opo, sir. Naiparating ko na po, sir. Naiparating ko na po, sir.
Sige, Sama natin si Madam. Susunod naman kami sa inyo.
Opo, sir. Opo, sir. Ano po muna tayo? Papasok na natin.
Antayin natin, antayin natin.
Dito na po kayo. Mga sirs.
Papel, sir, papel lang naman yun eh.
Mga dito na po kayo.
Papel lang.
Dito.
Boss, doon na kayo, doon na kayo.
Papel lang.